Hello guys, good afternoon po. Kamusta na po kayo? Napakaraming tao na, alam mo yun, naghahanap ng true love. Diba? Yung totoo at tunay na pagmamahal. Eh, kung sa tao mo hahanapin, malabo eh. Kasi ang isang tao nagbabago. Pero kung, diba? Pero may ilan-ilan talaga na may true love. Meron bang wagas na pagmamahal? Diba? Maraming tao ang naghahanap ng true love. Yung talagang, alam mo yun, yung talagang totoong pagmamahal. Kaso diba, kung masama ang ugali mo, kung hindi maganda yung asal mo, walang magmamahal sa'yo ng totoo. Diba? Tapos, mahirap ka pa. Wala kang, alam mo yun, wala kang maipagmalaki. Wala kang kayamanan. Wala kang trabaho. Wala ka ng trabaho, masama pa ugali mo, wala ka na maipagmalaki, bad trip ang ugali mo. Eh, wala magmamahal sa'yo. Wala magmamahal sa'yo ng totoo. Masakit man isipin, ang lalo na ngayon, yung ibang babae, okay, yung ibang babae, iba, hindi lahat. Kaya wag mo na kayo mag-react. Yung ibang babae, eh, tumitingin sa katayuan, sa estado ng kanilang mamahalin. 'Di ba? So kung wala kang maipagmalaki, wala ka ring ganda, wala ka ring kagwapuhan, sino magmamahal sa'yo na totoo? Tapos masama pa ugali mo, 'di ba? So medyo ano tayo diyan, medyo naguguluhan tayo kung sino nga ba magmamahal sa'yo kung ganyan ang pagkatao mo. Pero ako may alam. May alam akong paraan kung paano ka makakahanap ng totoo at wagas na pagmamahal. Alam mo paano? Simple lang. Mag-adapt ka ng aso. Di ba? Mag-adapt ka ng aso. Ang aso, iba yan. Pag nagmahal ang aso, totoo, wagas. Masama man ugali mo, mahirap ka man, mayaman ka man, pangit ka man, gwapo ka man, kahit ano ang estado mo sa buhay, mamahalin ka ng aso. Di ba? O di ba napakasimple? Ganun. Kung gusto mo ng wagas na pagmamahal, kung gusto mo ng true love, bumili ka ng aso. Mag-adapt ka ng aso. Kaya sinasabi ng iba, wala nagmamahal sa akin, wala akong makitang true love.
Eh, kung sa tao mo hahanapin yan, bihira, wala talaga. Lalo na ang mga tao ngayon, kakaiba ang mga tao ngayon. Iba ang tinitignan sa kapwa. Iba ang tinitignan sa mamahalin. 'Di ba? Pero ang aso, kahit ano ka pa, mamahalin ka ng aso. 'Di ba? Kaya kung true love lang ang hinahanap mo, makikita mo sa aso yan. Mag-adapt ka ng aso, kasama mo sa bahay kahit nag-iisa ka, promise, makakaramdam ka ng pagmamahal. Yung tunay na pagmamahal. Unless kung iba yan. Yung iba kasi hindi naman true love ang hinahanap eh. Alam mo hinahanap? Landi. Diba? Yun ang hinahanap. Yung lalandi sa kanila. Hindi true love. Okay? Try ninyo. Lumandi. Ay, este, bumili ng aso. At makakaramdam kayo ng true love.